Ito na po yung ating mga alaga pong baboy. Update po, papakain po tayo. Atin po munang binabasa para lumambot yung dumi tapos po ating wawalisan. Atin pong inihiwalay dito yung dalawa. Para sa pang-inahinin po yung iba.
Yan, ilap, native po ay. Nilalagyan na rin po pala naman natin ng Madre de Agua, di kumbaga pang snack lang po. Oh. Eh! Lig, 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 lig. Yeah, siksikan. Nasa starter level pa po yung kanyang feeds. Oh. Madilim din. Yan, may sisiw pa. <laughs> Nakikisali. Gusto po nila yung mabasa ang pagkain. Yan po ay dalawa, oh. Dito po, anim. Yan, oh. Siguro di na po kukulang sa ano, 15 to ano. Siguro mga 15 to 13, oh, mga ganun po ang kilo niya ng ating baboy. Or higit pa. Ito, ang laki nito eh. Yan po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Oh, ilan po ay? 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yan. Anim nga po. Ay, isa po, nakakain na po yung alaga po nating baboy. Update ko po naman kayo sa ating mga pinunla dito. Oh. Yan, tulad po ng singkang, pechay, yan, ito na po. Oh.
Yan. Yan na po yung mga pechay. Oh. Yan po yung pang akatin. Akat po ang tawag sa amin ay. Palipat tanimin. Kaya po ay ganyang kakapal. Ayos. Oh. Meron nagbaba sa pilapil. Oh. Yan. Tapos ito po naman yung singkang natin. Oh. Yung Choy F1. Oh. Choy F1. Dito sa banda dito, kukunti yung nagsibol. Oh. Damo na uli. Yan na po yung ating mga Choy F1. Oh. Ito na po yun. Oh. Buti po naman nakaka pahipahinga po tayo sa pagdilig uli, oh, ng ating mga halaman po. Yan na po yung ating isang lata. Ba, hindi po pala natutunaw yung ating ano. Nilagyan po natin ito ng ano, dupos. Yan, yan, yan. Para po mga bilog-bilog yan, yan. May patulan na ulit tayo ito. Pwede na natin panggulay. Laki. Uwi na natin tong isang to. Kahit walang tangkay. Aba.
Ah, pantigas. Yun, ay naputol na. Gugulayin na rin naman ho. Aba, pagkatigas. Naputol. Gugulayin na rin po naman. O, pang-uwi po natin. Ay, paano po yan? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Happy lang po. Yan, update sa baboy, update sa ating singkang po. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.